Hello guys! Nandito kami ngayon sa hotel. Dito kami matutulog ni Baby T. <laughs> Ano naman ang aming mga bagahe, konti lang. Konti lang. Ito ang kama namin. Dito naman kay Talia. Oh. Pero ayaw daw niya dito matulog. So, dito siya sa amin tatabi. <laughs> Papagitna. Ang cute. Tingnan natin ang toilet. Ang cute din ng toilet. Maliit lang siya pero cute. Diba? Ay, magba-vacation. Magba-vacation.
Mama Lucita.
Magi-staycation kami lang dito ni Talia. Staycation. Staycation. Ng mga 2 days and 1 night. <laughs> 2 days and 1 night. Wala si Tron na sa baba. Nag-ano muna siya, nag-enjoy-enjoy muna siya bago matulog. Kasi may palaro kami ngayon, guys. May palaro ang Stjerna Cup.
Ta-da!
So, makikipaghalubilo muna siya sa mga
What's that here?
teams at saka yung mga trainer. Kaya kami lang ngayon ni Talia.
Sweet dreams are made of this.